Okay, and good morning po.
Hindi nila ano yun.
Ito na naman tayo.
Hindi sa kanila, hindi sila lumabas. Tapos pinapabayaan pa yung nanay.
Ayan, tingnan natin itong si ano, T M X one five five. Ito reklamo nung ano, may-ari, eh, hindi daw matadyakan. Hindi matadyakan yun ang kanya rito. Tingnan natin kung ano yung problema niya. Pero pag pabalik, aabot din naman siya hanggang doon sa ikot yung two hundred sixty degree. Yan. Kung napapansin nyo, pagdating niya dyan sa taas, humihinto siya. Ganun din dito. Ang sabi niya, nawalan nito ng ano, ng langis. Kung nawalan nito ng langis at naging sanhi nito ng pag-stack up dito sa piston ring, eh, hindi na ito maikot. No? Hindi na ito maiikot ng pabalik. Nasa top dead center din siya. So, ibig sabihin, naiikot din siya. Kaya lang, pag umaabot sa taas, sa top dead center, hindi na siya makaikot. Yan. Kaya ano sa palagay nyo ang sira nito? Yan. So, tignan natin dito sa taas. Ayan. Malamang nito na putol o napingkok yung ano, barbula. Kaya pagdating sa taas, eh, tumutukod yung piston sa eto. Malamang naputol yung exhaust niya. Ayan. So, bubuksan natin to. Ayan. Kung napapansin nyo, umiikot naman ito eh. So, ibig sabihin, walang diferensya dito sa baba. Malamang nasa taas ang <clears throat> diferensya nito. Isa sa mga to ang putol. Yung mga barbula natin. Ayan. Ayan o. Oh. Ayun. Malamang itong si ano, intake ang may tama kasi hindi siya gumagalaw eh.
Ayun. Ito yung may tama si ano, intake valve. Ayan, paninintay natin, buksan na natin. Para,